Grabe guys, ang kapal na. Kapal na ng yelo guys. Tapon pala tayo ng basura. Uy. Naitapon ko na yung basura. Grabe, ang kapal na pala. Bibili pala ako ng Pampers ngayon guys. Naubusan ng Pampers si Shinji. So lakad-lakad muna tayo dito. Grabe, walang katao-tao guys. Oh. Tayo na, parang may multo. Ah. Ang kapal ng snow. Grabe, basa ako par. Ang kapal. Grabe, may nagbabike pa din guys. So, ang tibay. Matibay ka gar ah. Pero tayo tamang lakad lang dito sa Gedli. Matitibay ito mga to, nagbabike pa. Ano? Matitibay kayo gar. Uy puta. Lumulubog yung paa ko. <laughs> Nakaano lang ako, basa oh. Naka rubber shoes lang ako. Aawit. Dapat pala nagbota ako dito. Ang kapal, ang kakapal. Bibili lang ako ng Pampers eh. Grabe. Si kuya nakabike pa oh, tibay. Uy grabe, lubog yung paa ko. Ay, bakla. Dapat pala nagpaa na lang ako dito. Grabe, ang liwanag pa rin oh. Alas 9 na mahigit. Bakit ganito pa rin kaliwanag? Minsan lang mag-snow kaya video ano natin to. Ang kapal gar. Ay, baka tayo madulas. Mahirap na.
Grabe gar oh. Mga pagluto na ng ano nito. Makagawa ng halo-halo. Boom. Ano, walang katao-tao sa Japan ah. Parang mga zombie nakatira dito. Wala man lang lumalabas eh, no? Tulog na ata sila eh. Ah. Tayo sa 7-Eleven. Magbabayad kasi ako ng cellphone ngayon eh. Tapos bibili ako ng Pampers. Grabe. Ay, sarado na. Ah, sarado na tayo. Ito tayo ng 7-Eleven. Tayo ng kape. Bili muna tayo ng kape tapos magbabayad tayo ng cellphone ni Mami Cherry.
Thank you. Thank you. また、また会いましょう。
Grabe ah. Nabagsakan ako ng yelo sa batok ah. Ah. Uwi na ako guys. Hindi ako nakabili ng Pampers, sarado na oh. Dito sana ako bibili, alas 10 pa sarado nito eh. Alas 9 pa lang, eh, sarado na. Yung 7-Eleven nagkukulay puti na gar oh. Eh. Tara, lakad na tayo pa uwi. Grabing yelo to ah. Ngayon lang kumapal ulit ng ganito dito sa lugar namin ah. Tibay ng mga sasakyan oh. Umo-overtake pa yun oh. Tibay.
Ah, basa na ang sapatos ko ah. Uy, grabe. Ang dulas. Hindi naman tayo nakabili ng Pampers. Para lang tayo naglaro ng snow. Oh, di ba? Sulitin na natin to guys kasi minsan lang to sa isang taon. Ano naman, walang katao-tao dito sa Japan. Mga gantong oras wala nang tao. Tamang lakad lang. <laughs> Ano, maliwanag pa oh. Anong oras na? Alas 9 na mahigit no. Pero ang liwanag pa rin. Sayang wala ako kasama maglaro dito. Bawal na lumabas yung mga bata eh. Sobrang lamig din kasi. Grabe oh. Sarap sana maglaro dito guys oh. Gagawa ng snowman no. Hawakan ko nga guys. Ang tigas. Boom. Ang tigas na eh. Mapunta ka sa ganitong lugar guys no. Tapos ano, punong-puno ng zombie. Grabe yun oh. Ah, lamig. Grabe yung sapatos ko, basa no. Parang humihinto na eh oh. Mahina na.